Ayan na po yung na-harvest natin.
Love, love, I wanna be strong.
Hello, hello guys! Welcome to my channel, Kriszytv. Mega mega love love guys. May dala akong planggana at may dala akong gunting.
What?
Gunting. Ayan, today guys ay mag-harvest po ako ng tinanim ko na alugbati. So, kumakain ba kayo ng alugbati? Alam niyo ba kung ano yung alugbati?
Oh yeah!
So, ngayon, tara, samahan niyo po ako, mag-harvest tayo. Konti lang naman yon kasi nung dumating ako dito, 2 months ago, may nadaanan kami sa gilid. Sabi ko doon sa kasama ko, gusto kong kumuha ng alugbati at itatanim ko. So, nagulat ako nung tinanim ko, nabuhay na siya.
What?
So, ito na po. Tara, samahan niyo ako mag-harvest ng alugbati. Ayan, papunta na po tayo. Dito ko po siya tinanim. At ayan po ang mga alugbati. Diba ang dami? Di ko ini-expect. Ayan guys, yung aming talong. Talbos ng kamote. Ayan, nagtanim din ako ng munggo. Ganda yung munggo guys. Talbos ng kamote. And of course, ang aming alugbati. Ayan guys, yung alugbati. Ang dami. So, mag-harvest na ako. Ayan, nag-harvest na tayo. Yung mga talbos lang ang ating harvest. Ayan. Para dumami din ulit siya. At iluluto natin syempre. O, diba? Meron na tayong gulay na libre. Kaya tanim-tanim lang kayo dyan guys. Kaya kapag may lote kayo o may maliit na lupa na pwede nyong taniman, tusok-tusok lang guys. Tusok-tusukan nyo lang. Hindi yun namamalayan. Tingnan nyo po, after 2 months, makakapag-harvest na ako. Ang mahal pa naman guys ng alugbati. Alam nyo ba? Isang tali is 50 pesos yung dito. Kung sa peso, 50 pesos. Pero dito is 30 NT. So, nakasave ka na ng 50 pesos. At the same time, kasi siguro ma-harvest ko to pang isang tali lang. Oh, at the same time, fresh pa ang iyong pagkakainin. Ang iyong gulay, fresh from the farm, char. Fresh na fresh, diba? Ayan. Oh, diba? Fresh na fresh. Organic. Oh, ha? Tsaka kailangan natin tinatalbosan din para dumami pa yung talbos, <laughs> mas dumami.
Balak ko kasi dito, i-ano ko siya. Ipabalag ko siya. Ayan, umikot-ikot na siya dito. Pero balak kong kunin, harvestin muna. Kasi gusto ko siyang mas dumami pa. So, ayan. Okay na to. Ayan. Nakalibre ako ngayon, guys. Alam niyo ba kung anong masarap na luto dito? Dito ko lang natutunan na igigisa mo lang pala siya sa heavy. Alam niyo yung heavy, yung hipon na maliit, na maliliit, na parang alamang ata yun. And then, luya. Gisa mo lang siya. Painit ka lang ng mantika, luya, tapos yung heavy, gisa mo lang. And then, pag mabango na, ayan, wala na. Ayan na po yung na-harvest natin. O, diba? Uwi na ako. Ayan na guys, yung na-harvest natin. Marami na yan. Isang lutuan na yan.